Pa na lalong pagtibayin ang kanilang relasyon hanggang sa kanilang pagtanda. Hanggang sa muli mga kapuso, ko po ang inyong si Papa Dudut sa mga
Tang na daan dito. Pangwasakan na. Wow!
Bungal.
Ah! Putang ina. Sada yun. Lalim. So guys, huwag kayong dadaan dito sa may papuntang ano. Papuntang Encanto. Angat Bulacan. Grabe traffic. Ah, <laughs> grabe pala yung lubak. Putang ina lalim. Wasak-wasak na karsada rito. Grabe. Grabe yung lubak rito, mga katasyo. Ah, palibase ako po, air paiso. Abere. Ano bere, bundok. Oh, ho, ho, mga kambing, papasagasa ka pa kambing.
Dinakdakan. Dinakdakan yan.
Ayun o, mga katasyo, grabe. Tangina na karsada pa ba yan? Ano, karsada pa po ba yan? Saan po ba tayo dadaan talaga rito? Pupi, karsada pa.
Laki ng bato.
Show guys, ingat po tayo. Grabe karsada, lalaki ng tipak. Yo! Birang karsada to, lalaki ng tipak ah. Ang lalim pa, kala mo ano eh. Oh, palalay lang po, baka masira yung pangilalim. Ayan na. Lalago to kay pangilalim natin. Napakahirap masira ng pangilalim. Mahal, masiraan ng pangilalim. Meron pa isa. Wala, wala tayong mailagan talaga. Saksak natin sa ano, sa low gear. Dahan-dahan lang talaga tayo. Ah, grabe oh. Yan, dito yan mga katosyo sa may Angat, Encanto, Barangay Encanto. Ayun naman yung lubak ko, kalalalim. Yeah. Hindi naman tayo pwede magpabilis, masisira yung pangilalim. Pagbigay natin si Idol.